Tila pinagsakluban naman ng langit at lupa ang isang ina sa Blumentritt sa Maynila. Patay na kasi ang dalawa niyang anak at asawa na naabutan niya na nakabulagta pa sa kwarto ng kanilang tahanan. Kwento ng pamangkin ni Edita de Guzman na itatago natin sa pangalang Ben, nakita niya ang kanyang tiyuhin na asawa ni Edita na may hawak na bote ng silver cleaner galing sa banyo. Matapos ay pinalabas daw si Ben sa bahay ng kanyang tiyuhin. Narinig niya ang isa sa kanyang dalawang pinsan na sumigaw. Patay ang 17 taong gulang na si Jennifer, may tama naman sa ulo ang 18 taong gulang na si Jeramel. May sugat ding natamo ang ama na si Jesse Bagamat. Walang natagpuang matigas na bagay sa kwarto. Base naman sa initial findings ng autopsy sa katawan ng dalawang bata, lumalabas na hindi silver nitrate poisoning ay kinamatay nila. Basag ang bungo ng binatang si Jeremy habang namatay naman daw sa sakal si Jennifer. Ang tatay na si Jesse ang lumalabas na uminom ng lason sa pamamagitan ng silver nitrate. Wala pa rin nakikitang motibo sa pagpatay.